Magandang araw, mga kabikir. Ang i-share ko sa inyo itong simpleng pan de leche slice, mga kabikir, na lutuin natin sa kawali. Sa mga walang oven na gustong magluto ng pan de leche slice, panoorin niyo, mga kabikir, madaling gawin lang. Ito yung mga ingredients: 1 and 3/4 cup or 1/4 kilo bread flour or first class flour, mga kabikir, 2 and 1/2 tablespoon sugar. Maglagay din tayo ng 1/4 teaspoon salt, 1 teaspoon yeast, 1 tablespoon powdered milk, 1/2 cup water or evap milk, mga kabikir. Swallow lang natin pagkatapos lagay natin 1/8 cup lard or shortening. Pwede rin margarine, mga kabikir. Haluin natin, so 4 minutes ko itong mix. Pagkatapos ko nga ma-mix, mga kabikir, inilagay ko sa bowl tapos pinapaalsa ko ng isang oras bago ko naman siya pinutol. Ito, mga kabikir, katlang natin isang oras na. Putulin na natin. Ibaston muna natin, mga kabikir, bago natin putulin. So hinati ko lang sa dalawa kasi 1/4 lang ito. Ito binaston ko pagkatapos pinutol ko ng manipis lang, mga kabikir, kasi sa kawali natin lutuin para madaling maluto. Pagkatapos nilagay ko sa kawali, pinapaalsa ko ng isang oras bago ko naman niluto. So ito, mga kabikir, katlang natin isang oras na. Mahinang apoy lang, mga kabikir ha, mahinang mahinang apoy. 3 minutes, 2 to 3 minutes, biniliktad ko na. 3 minutes ito, mga kabikir, biniliktad ko na. Mula sa pagbaliktad, 3 minutes, mga kabikir, hinango ko na ito na, mga kabikir, oh, ang finished product ng ating pan de leche slice. Mga kabikir, kung gusto niyo nga gumawa nito, maglagay ako ng recipe sa comment section or sa title. Masarap ito sa kape, mga kabikir. Kung sa bahay ka lang gusto mong gumawa ng pangmerienda, pwede ito, mga kabikir. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong pan de leche slice. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe. Mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa pangnegosyo. Pwede rin nating magamit sa pangmerienda, mga kabikir. Mga recipe na pwede nating lutuin sa oven, sa kawali at sa steamer, at sa kaldero, mga kabikir. Mga kabikir, abangan nyo. Gagawa ko ng chocolate cake ordinary with icing. Request ito, mga kabikir, no? At marami pang request na gagawin natin. Magagawa ko yan, mga kabikir, kapag may ingredients na tayo. Maraming request, mga kabikir, sa tinapay na lutuin sa kawali dahil wala daw silang oven. Mga kabikir, sa totoo lang, maraming tinapay na pwedeng lutuin natin sa kawali at sa kaldero. Gamit lang tayo ng iba-ibang paraan sa pagluto ng tinapay dyan sa kawali at sa kaldero, mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood. God bless sa ating lahat, mga kabikir.